Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, August nine, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, higit kailanman, ngayon mo dapat ilabas ang iyong tapang at katatagan dahil hindi lang ang mga karibal mo ang susuko sa iyo, kundi maging ang mga pagsubok sa harapan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty, twenty-eight, thirty at thirty-four. Para sa mataong Taurus, mag-obserba ka. Sa ganitong paraan, makikita mo ang sekreto ng pagpapayaman na pwede mong isabuhay. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, fifteen, thirty-one, thirty-seven at forty-two. Para sa mataong Gemini, nagsasayawan ang mga dahon sa malamig na simoy ng hangin. Ibinabalita nito na tatalunin ng masasayang kaganapan ang negatibong pangyayari sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, twenty-five, thirty-three, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Cancer, nagmamatyag sa iyo ang malaking swerte na sawa na sa mga mapagkunwaring tao na nasa paligid mo. Ipakita mo kung ano ang tunay na ikaw. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-six at forty-five. Para sa mga taong Leo, gusto mo bang ikaw ay swertehin? Siyempre gusto mo. Kaya't unahan mo na ang haring araw sa pagsikat at pagbangon. Kumbaga, gumising ka ng mas maaga pa sa nakasanayan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty, twenty-two, twenty-six, thirty-five at forty-four. Para sa mataong Virgo, simple lang naman ang paraan upang magkaroon ng magandang buhay. Ang una ay una, kaya't unahin mo ang dapat unahin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, twenty-one, twenty-seven, thirty-seven at forty-five. Para sa mataong Libra, ipinaalala ng iyong kapalaran na kung saan ka masaya, doon ka. Ito rin ay nagsasabing kung saan magiging masarap ang buhay mo, yun ang piliin mo. Hindi ka dapat magkamali pa ng desisyon ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, eleven, sixteen, twenty-eight, thirty, thirty-eight at forty-two.
Para sa mga taong Scorpio, itaya mo ang iyong kapalaran at tiyak na ikaw ay mananalo. Ang buhay sa mundo ay isang pakikipagsapalaran, kung saan ang hindi tataya ay walang anumang aasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty, twenty-six, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, aangat ka ng aangat dahil muli kang iaangat ng kapalaran mo sa mas mataas na kalagayan ng buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, fourteen, twenty-three, thirty-one at forty-three. Para sa mataong Capricorn, isang laro lang ang buhay sa mundo. Makipaglaro ka at kasabay nito, hindi ka naman dapat maging masyadong seryoso. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, eighteen, twenty-one, twenty-six, thirty-four at thirty-eight. Para sa mga taong Aquarius, kakatok sa pintuan ng iyong puso ang hindi mo naman gaanong kakilala at lalakas ng lalakas ang iyong kaba. Papasukin mo kaya siya? Ang hula ay nagsasabing papasukin mo siya. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-nine, thirty-five, forty-one at forty-five. Para sa mga taong Pisces, kung sino ang malakas ang loob, sa kanya ka tumikit. Ito ang sekreto para mas gumanda pa ang buhay mo. Gawin mo ito ngayon at huwag ka nang magdalawang isip pa. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twelve, twenty, twenty-seven, thirty-seven at forty-four.